Magandang araw, Tito Ike. Ako nga po pala si Anna. Hindi ko po tunay na pangalan ang ginamit para sa kwento kong ito. Kwento ng isang asawa na niloko at kinulam ng mismong kabit ng kanyang mister. Ako po ay 40 anyos na ngayon, dating nakatira sa Antipolo. Nangyari po ang lahat ng ito nung kasagsagan ng pandemya, taong 2020. Itago na lang po natin sa pangalang Chester ang mister ko. At ang kabit niya, si Bella, isang babaeng may lahing mangbabarang. Eto na po, Tito Ike, ang nakakakilabot kong karanasan. Nagsimula pong lumamig si Chester sa akin nung ikalawang buwan ng lockdown. Wala naman akong iniisip na masama kasi stressful naman talaga ang panahon. Pero pansin ko laging may katext siya. At kada gabi, tumatambay na lang sa balkonahe habang nakangiti sa cellphone. Minsan, tinanong ko siya, "Sino kausap mo?" Sagot niya, "Wala, tropa lang." Pero Tito Ike, ramdam ko na may iba. Hanggang isang araw, may nag-message sa akin gamit ang fake account. Picture nila ni Chester. Nakakandong siya sa mister ko. Caption, "Salamat sa mister mo, ate. Masarap pala siya." Gumuho ang mundo ko. Pero pinili kong manahimik. Ayokong lumala. Pero mali pala ako. Pagkalipas lang ng 2 linggo, may kakaiba na akong naramdaman. Hindi ako makatulog. Parang may dumadagan sa dibdib ko tuwing madaling araw. At nagsimula ng mabulok ang balat ko. Oo, Tito Ike, literal na parang kinakain ng langgam ang mga kamay at paa ko. Nagsimula rin akong managinip ng babae. Maputi siya, mahabang buhok, pero walang mukha. Tapos bigla siyang magsasalita. "Layuan mo siya, sa akin na si Chester." Nagpatingin ako sa doktor. Wala raw problema. Pero gabi-gabi, parang may malamig na kamay na dumadampi sa batok ko. Dinala ako ng ate ko sa isang albularyo sa Tanay. Pagtawas pa lang, napasigaw agad yung albularyo. "May gumagawa sa'yo, Hija. Hindi basta sakit yan. Kulam ito, galing sa babae. Babaeng maputi, manipis ang labi, may amoy kandila ang katawan." Saktong-sakto, Tito Ike. Ganun na ganun ang itsura ni Bella, yung kabit ni Chester. At nung araw din na yun, may uwak na biglang lumapag sa bubong namin.
3 araw yon, laging nasa bubong. At pag-alis ng uwak, lagi akong nagsusuka ng itim na likido. Hindi ko na kinaya ang mga nangyayari sa katawan ko, Tito Ike. Tuwing gabi, hindi ako makatulog. Sobrang namamaga ang mukha ko. Ang balat ko parang inaagnas na. Pero sabi ng mga doktor sa Antipolo, wala akong sakit. Doon na ako nagdesisyong umuwi sa probinsya namin sa Quezon. Doon kasi nakatira ang lola kong albularyo dati at may kakilala pa siyang mga manggagamot. Pagdating ko doon, malamig ang hangin. Pero parang hindi ako mapakali. Para bang may sumama sa akin mula sa Maynila. Dinala ako ni tita sa isang matandang manggagamot na si Kalusing. Pagtingin pa lang niya sa akin, tumingin siya sa mata ko at sabi, "Babae ang gumawa nito. Hindi lang selos, may lahi siyang mangkukulam. Ginamitan ka ng buhok at laway." Pinatawas ako. Sa usok ng kandila, lumitaw ang itsura ng isang babae. Manipis ang labi, maputi, at may hawak na itim na manika. Kilalang kilala ko siya, si Bella, ang kabit ng mister ko. Sabi ni Kalusing, kailangan ko raw magpagaling bago ako tuluyang kunin ng kulam. Dahil kung aabutin pa ng isa pang kabilugan ng buwan, mawawala na ang kaluluwa ko. Ilang araw akong pinainom ng mapapait na ugat at pinagbanlaw sa ilog tuwing madaling araw. Pero habang ginagawa yon, lalong lumala ang panaginip ko. May babaeng may ahas sa dila na paulit-ulit na sinasabi, "Hindi mo siya makukuha. Siya ang nagkusa. Ikaw ang sagabal." Isang gabi, habang nasa loob ako ng kwarto, biglang nagsara mag-isa ang mga bintana. Tumigil ang orasan sa 12:00 ng umaga. At sa salamin ng aparador, nakita ko ang sarili kong duguan ang mata at may sinasakal na anino sa likod ko. Napasigaw ako. Pagsilip ni tita, wala siyang nakita. Dumating ang huling gabi ng ritual. Sinabihan ako ni Kalusing na kailangan kong harapin ang multong bumabalot sa akin sa pamamagitan ng pagputol sa lubid na kumukonekta sa kulam. Sa gitna ng dilim ng hatinggabi, nagsindi kami ng 7 kandila at pinagitnaan nila ako. Habang sinasabi ni Kalusing ang orasyon, lumamig ang paligid at may tunog ng umuungol na babae sa labas ng bintana. "Hindi siya sa'yo! Sa akin siya! Akin si Chester!"
Bigla akong sinaniban. Nanlaki raw ang mata ko at pinilit kong kalmutin ang sarili ko. Pero nang iabot ni Kalusing ang kutsilyong may pulang sinulid, pinilit kong putulin ang tali sa pagitan ng dalawang itlog-itlog na may buhok at dugo. Pagkaputol, biglang tumigil ang hangin. Nagsuka ako ng maitim na likido na may amoy bulok na itlog at nahimatay ako. Pagkagising ko, Tito Ike, pakiramdam ko, parang nakalutang ang katawan ko pero magaan. Wala na ang sakit. Wala na ang mga sugat. At mula noon, hindi ko na napanaginipan ang babaeng yon. Hindi na kami nagkita ni Chester. Nagdesisyon na akong manatili sa probinsya at mamuhay ng tahimik. Pero natutunan ko ang isang bagay. Ang kulam ay hindi lang gawa ng galit, kundi gawa ng pagnanasa at kasakiman. Kaya kung sa tingin mo'y wala kang ginagawang masama, mag-ingat ka pa rin. Dahil may mga taong handang gamitin ang dilim para lamang sa pagmamahal na hindi kanila. Maraming salamat po sa pakikinig sa aking kwento. Sana po ay magsilbing babala ito sa mga nakikinig. Kung nagustuhan nyo ang kwento, maaring mag-subscribe at like para updated sa mga bagong kwento. Hanggang sa muli, magandang araw.